Mi.
No.
Example, pag ano, nawala ka. Siyempre, ano, si baby walang taga-alaga. Okay lang ba si, ano, si kumare na bahala sa akin?
Hindi ah.
Bakit hindi?
Kumare?
Oh. Eh ako pag nawala ako.
Si kumpare na bahala.
Oh, ay, eh, ba't, oh, bakit ayaw mo na, ano?
Ayaw ah.
Ha?
Mumultuhin ko talaga ko yung dalawa.
Tingin ka dito, ba't parang ayaw? Ha? Okay lang si kumare.
Hindi.
Dapat pag ano, meron ka lang napupusuan na kumare ba? Na kung sakali.
Kaya nga, pag nagbibinyag si baby, pinipili ko yung mga matatanda para <laughs> pag nawala ako, sila yung magaguide kay baby.
Masaya ka nun? Matanda na yung magiging asawa ko? Wala din.
Sinasadya nga na matanda yung ano, gagakuhanin natin na ninang at saka ninong kasi nga pag nawala ako, andyan sila magka-guide. Eh, hindi yung lalandiin ka, di ba?
Matanda. Parang nanay ko na yun eh.
Okay lang. O bakit, eh, kahit ganun, papatusin
Hindi mo ko mahal kung ganun.
Bakit?
Siyempre, di ba mag-aasawa ko tapos matanda pa?
O bakit?
Kanya mo ako kamahal.
<laughs> Alam mo, yung pagmamahal, wala sa edad yun.
Ano? O sa edad. Uy, kamay. Baka hindi ko Baka kahit pumikit, hindi ko na kayang pumikit.
Nasa yun na yun.
Hindi ko na kayang pikitan.
<laughs> Nasa yun na yun kung ganyan nga si kumare yung bahala pag nawala ako.
Ano? Oh. Eh dapat meron kang ano, meron kang napupusuan Na ano ba?
Wala.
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 Okay, ikaw, nakasasabi mo lang kanina na pag ako nawala, si kumpare bala, oh.
Pag ako, wala.
Ulol.
<laughs> Nasa batas yun.
Na ano? <laughs> Sa batas.
<laughs> Nasa batas yun. Pag nag-asawa ka, dapat yung asawa ay masusunod.
Oo nga, kaya nga tinatanong kita eh.
Yun hindi nga pwede yung kulit mo, ha? No.
Malapit na binyagan si Baby Mi. Dapat pumili ka na ng kumare na hindi. Pag hindi, ito si kumare.
Wala. Ang napili ko lahat mga matanda. May asawa.
Ah, may asawa.
Oo.
Byuda, hindi ka magpili byuda.
Wala.
<laughs> Bakit?
Basta wala. Ayoko.
Hindi mo ko mahal pag ganun.
Eh, hindi mo Di, wait lang, hindi mo ko mahal pag namatay ako.
Siyempre, dapat.
Oh, pag Wait lang, wait lang kasi pag nagmahal, eh, <laughs> pag namatay ako, tas may ipapalit ka na sa akin, tapos matutuwa ka noon, tas ako nandun sa langit, tapos pinapanood ko kayo may kasama kang ibang babae.
Sino mag-aala? Eh, may Huwag kang manood. Huwag kang manood. Huwag kang manood ah.
Hmm, hindi ah.
Pikit ka ba?
Ang pikit. Anong pikit yan? Ah,
Eh, sino mag-aalaga kay Bibi? Alam mo naman may trabaho ako.
Si Mama.
Mama.
Mm.
Siyempre si Mama matanda na yan. Oh.
Ikaw!
Ikaw may
Bakit? Ayaw, bakit di ka ba, ano, hindi mo ba kayang mag-alaga ng ikaw?
Eh, may trabaho.
Ako nga, nag-alaga nga ako, na, kaya ko nga eh.
May trabaho nga, may trabaho nga.
Oo.
May trabaho nga, di ba?
Oo.
Oh. Siyempre, dapat pag ano,
Eh, pag nawala ako, pag namatay ako, malaki na si baby, kaya ni baby yun.
Basta hindi, basta ngayon, ang sinasabi ko nga sa'yo, pag nagbinyag si Bibi, maghanap ka na ng kumare ba na, Hindi.
Wala nga.
Pag ano, be, ah,
Puro matanda nga lahat.
<laughs> Maghanap ka na ng kumare na ano ba?
Matanda nga lahat. Ang kulit mo.
Eh, hindi mo ko mahal pag ano.
Mahal.
Siyempre, pag, Ayaw mo ako magmasaya.
Kaya nga, ayaw ko. Masaya, masaya naman pagkasama mo si baby.
Oo, oo. Siyempre, kailangan may taga-alaga si baby, tapos may taga-alaga din si
Eh di magkuha ka ng yaya na matanda.
Dapat may taga-alaga din si daddy.
<laughs> Yee! Magkuha ka nga ng yaya, matanda.
Ba't puro matatanda ang gusto mo?
O bakit? Para hindi mo na.
Anong edad? Mga anong edad?
Siguro nasa 50. Kaya pa naman yun.
Ah, grabe. Baka hindi na.
50.
Imbis na katulong yun, ako pang tutulong doon.
Eh di ah, kaya naman niya yun. Basta sanay lang siya sa trabaho.
Baka ako pa mag-guide ba?
Pangit ang kita mo.
Ah. Ayaw mo talaga?
Mm.
Ah, walang kwenta yung vlog na to.
Ay.
Bye-bye, guys. Wala, hindi tayo manalo dito.